Ay, naku, wala daw. Ah, wala. Anong wala? Ano bang hinahanap niyan? Shh! Dito ka, makita ka dyan. Makita ka dyan.
Lo!
Oh, ano yun? Ano yun?
Sigarilyo yun.
Sigarilyo yun, te. Oh, lighter yan ah.
Tago, tago, tago. Ay, yun oh. Wala, nagsisindi.
Uy! Teka lang. Magtago tayo dito. Oh, shit! Paano nakabili? Hindi bawal yan ah.
Hindi nga yan kanya. Tingin ko kinuha niya lang yun dun. Baka may nakita siya naglalagay.
Ito talaga tong batang ito. So, napakasuwail eh. Nakabidyo ko.
Kitang-kita ko sa dalawang mata ko.
Nakabidyo ko.
Oo.
Isusumbong ko talaga yun.
Sumbong mo na ngayon.
Tara. Ing. Tingnan nyo tong ano na to. Anak ni Sob. Ang anak ni Sob, ante. Kanina pa yan siya mahina. Tingnan mo, hindi niya pa mabuksan, oo. Hirap na hirap pa siya dyan. Tingnan mo naman. Ay, naku, wala daw. Ah, wala. Anong wala? Ano bang hinahanap niyan? Shh! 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 Huy! Bading! Halika muna!
Ano?
Halika muna! Bilisan mo!
Tinitingnan ko to CCTV pag gumagana.
Bilisan mo!
Ano ba yun?
Tingnan mo to! May hinahanap siya, be. Oh, dito ka, makita ka dyan.
Lo.
Makita ka dyan.
Lo!
Oh, ano yun? Ano yun?
Sigarilyo yun.
Sigarilyo yun, te. Oh, lighter yan ah.
Tago, tago, tago.
Uy, bakla ka.
Palabas, palabas. Palabas.
Uy, bakla ka.
Tingnan natin.
Ano eh? Paano nakabili yun doon? Bawal yun na bumili ah.
Hindi ko alam. Kaila Kuya Senki yata yun.
Uy, anong kay Kuya Sengke? Hindi yun sa kanya. Uy, tinuturuan mo yun oh.
Kaki. Oh, hindi. Oh, wala ko dyan. Hindi ko alam yun.
Ikaw lang lagi kasama nun eh.
Hindi ako lagi.
Kabakla mo din eh.
Alalay lang ako nun.
Tingnan mo saan pupunta. Asan na? Asan na?
Iwan.
Bilisan mo, be.
Ay, yun oh. Wala, nagsisindi.
Uy, teka lang. Magtago tayo dito.
Yun oh. Di kita.
Wala ka, wala ka, wala ka.
Lo.
Ang batang ito. Ang batang are.
Lo.
Wala. Uy, kailan pa natuto yan ng ganyan?
Sumbong natin.
Umamin ka.
Aba, hindi ko alam dyan.
Umamin ka, kailan pa natuto yan ng ganyan?
Bata-bata pa eh. Di ka pa nga tuloy. Naglilinis ka na.
Uy, tinuruan mo yan, no? Sino nagturo niyan?
Hindi ah. Ewan ko.
Paano nakabili? Hindi bawal yan, ah.
Hindi nga yan kanya. Tingin ko kinuha niya lang yun dun. Baka may nakita siya naglalagay.
Ito talaga tong batang ito.
Ano, pihitin ko?
So, napakasuwail eh. Huwag ganun yung...
Pihitin ko.
Hindi na. Ako na bahala dyan. Susumbong ko yan.
Tara, sumbong natin.
Teka lang. Wala. Uy, di naman marunong yun eh.
Ewan ko kung anong ginagawa nun. Kanina pa ganun ang ganun ang lighter.
Nakita mo ha. Naka-video ko.
Kitang-kita ko sa dalawang mata ko.
Naka-video ko.
Oo.
Isusumbong ko talaga yun.
Sumbong mo na ngayon.
Tara, susumbong natin yun.
Para magtanda.